Nakita namin ang dalawang lalaki, sina Stig at Bobby, na papasok sa isang bayan sa Texas. Umupo si Stig sa isang kainan, at samantala sa kabilang kalye, binisita ni Bobby ang bangko, at humiling na bumili ng safety deposit box. Pagkatapos nito, sumama si Bobby kay Stig sa kainan, na mapaglarong nanliligaw sa waitress. Sinabihan siya ni Bobby na kumilos, at tumayo si Stig at sinunog ang kainan. Ang pelikula pagkatapos ay tumalon sa tatlong linggo ng mas maaga, at nakita namin sina Bobby at Stig sa Golden Mexico. Pumunta si Bobby upang makipagkita sa kanyang kaibigan na si Toro, ngunit pagdating, nakita niya ang ulo ni Toro sa isang bag. Pagkatapos nito, pinuntahan niya si Poppy Greco, na isang kilalang drug lord. Ibinigay niya kay Poppy ang ilang mga bootleg na pasaporte. Bilang kapalit, iniabot ni Poppy ang isang bungkos ng pera, na ikinadismaya ni Bobby. Sinabi ni Bobby na umaasa siya sa ilang droga bilang kapalit, ngunit tumanggi si Poppy na makipag-deal ng droga. Matapos malaman na pinagtaksilan siya ni Toro, at pinatay siya, hindi na rin siya nagtitiwala kay Bobby. Ibinalik ni Bobby ang pera, at sinabi kay Poppy na ipaalam sa kanya kapag interesado siyang gumawa ng deal sa droga, na iniiwan ang mga pasaporte sa kanya. Sinabi ni Poppy kay Bobby na gusto niya ng animnapu't tatlong Impala convertible, at pumayag si Bobby na itawid ito sa hangganan sa Mexico para sa kanya. Lumipat ang eksena kay Stig, na nakikipag-hangout sa mga tauhan ni Greco, na naglagay ng ilang manok sa lupa para barilin sila. Inaasar sila ni Stig dahil hindi nila matamaan ang manok na pula, at pagkatapos na magalit, pinatunayan sa kanila kung gaano siya kahusay gumamit ng baril, sa pamamagitan ng pagtama sa ulo ng mga manok. Pagkatapos ay umalis si Stig kasama si Bobby, habang nagsisimula silang bumalik sa Amerika. Sa daan, iminungkahi ni Stig na ninakawan nila ang bangko kung saan itinatago ni Greco ang kanyang pera, ngunit hindi masyadong mainit si Bobby sa ideya. Narating nila ang hangganan, ngunit mabilis silang nahuli ng pulisya, at dinala upang tanungin sa iba't ibang silid. Doon ay nabunyag na si Bobby ay hindi basta kriminal, kundi isang undercover na ahente ng D E A. Ipinaalam niya sa kanyang superior na si Jessup na hindi niya nakuha ang mga gamot na kailangan nila para mahuli si Poppy Greco. Hindi niya sinabi kay Jessup ang tungkol sa pagkamatay ni Toro, sa takot na hilahin siya pabalik sa misyon, at sinabi na malapit na siyang makasama ni Altero. Sa isa pang silid, nakita si Deb na sinusubukang paaminin si Stig, ngunit ginagamit niya ang kanyang kapugian, at sinusubukang manligaw din sa kanya, na nagpapanggap na inosente. Maya-maya, bumangon siya para samahan si Jessup sa pakikipag-usap kay Bobby. Natatakot si Jessup para sa kaligtasan ni Bobby, ngunit sinabi niya na ginugol niya ang huling tatlong taon ng kanyang buhay sa paglinis ng krimen sa Mexico, at ngayon ay malapit na siya kay Poppy, hindi na siya titigil ngayon.
Sumasang-ayon din si Agent Deb kay Bobby, at kalaunan, binigyan siya ni Jessup ng dalawang linggo pa. Maya-maya, nakita sina Bobby at Deb na magkasama sa kama sa isang motel. Sinabi sa kanya ni Bobby ang tungkol sa pagkamatay ni Toro, at hindi rin niya masabi kay Jessup. Sinabi niya na pinaplano ni Stig ang pagnanakaw sa bangko sa Tres Cruces, Texas, at tutulungan niya siya, upang makuha ang safety deposit box kung saan inilalagay ni Greco ang kanyang pera. Matutunto nila ito pabalik sa kanya, at kasuhan si Greco para sa money laundering at tax evasion. Sinabi niya na maaari niyang pagtaksilin si Stig sa eksena, itapon siya sa bilangguan sa loob ng dalawampung taon, at makakuha ng medalya. Sa wakas, pumayag si Deb. Kinabukasan, pinuntahan ni Bobby si Stig sa kanyang lugar, at sinabi sa kanya na siya ay nasa planong pagnakawan ang bangko. Nakipag-usap si Stig tungkol sa kung paano nila ito gawin, dahil ang Border Patrol ay sigurado na sila ay may hawak na droga, at sila ay mahuhuli kung si Poppy ay nagbabayad sa kanila. Tila nagagalit si Stig kay Bobby sa paglalaro sa kanya pero nagbibiro lang siya. Pumunta sila sa bahay ni Greco para tiktikan siya. Nalaman natin na bawat dalawang linggo, lumilipad si Greco mula sa Mexico na may dalang portfolio na puno ng pera, at gumugugol ng isang linggo sa Amerika kasama ang kanyang may bahay at anak bago bumalik. Pinapanood nila ang pagdating ng isang lalaki para kunin ang portfolio, at sinundan nila siya. Nagmamaneho ang lalaki sa bangko, malinaw na magdeposito ng pera. Sinabi ni Bobby kay Stig na dapat niyang puntahan ang kainan sa tapat ng bangko, dahil hindi dapat manakawan ang isang bangko na may kainan sa paligid na nagbebenta ng mga donuts sa mga pulis. Ito ang eksena mula kanina sa pelikula, habang papunta si Bobby para buksan ang isang safety deposit box, at binisita ni Stig ang kainan, at umalis sila pagkatapos itong sunugin. Si Bobby ay muling nakipagkita kay Deb, at sinabi sa kanya na si Stig ay nagpaplano sa pagnanakaw sa bangko bukas, mayroon man o wala si Bobby. At dapat gisingin siya ni Deb sa alas tres ng umaga. Habang umaalis si Bobby sa motel, maya-maya, nakita naming papaalis si Stig para makipagkita sa isang tao. Ito pala ay si naval officer na si Quince na nag-aabot kay Stig ng ilang supply na tutulong sa kanya sa pagnanakaw. At kaya, nalaman namin na si Stig ay isa ring undercover na opisyal, isang Navy SEAL, na umaasang mapabagsak si Poppy. Sinabi ni Quince kay Stig na patayin si Bobby at umalis kasama ang pera, para magamit nila ito sa mga lihim na operasyon. Kinabukasan, maayos ang pagnanakaw, habang ikinulong ni Stig at Bobby ang mga pulis sa istasyon ng pulisya, at pagkatapos ay nagnakaw sa bangko. Sa kanilang pagtataka, nakakuha sila ng mas maraming pera kaysa sa inaasahang tatlong milyong dolyar.
Habang sinisimulan nilang dalhin ang forty-three million dollars sa kanilang sasakyan, patuloy na tumitingin si Bobby sa oras, ngunit hindi dumating si Deb para hulihin sila. Sa kalaunan, dinala nila ang pera sakay ng kotse, at huminto sa disyerto upang pag-usapan ang kanilang susunod na hakbang. Bubunutin na sana ni Bobby ang baril para hulihin si Stig, ngunit nauunahan siya ni Stig. Pero imbes na patayin ay sa braso lang niya ito binaril. Nahanap din niya ang D E A badge kay Bobby, ngunit hindi niya alam kung ano ang gagawin, at itinakas ang pera. Lumipat ang eksena sa isang lalaking nagngangalang Earl na nag-iimbestiga sa bangko tungkol sa pagnanakaw. Lumabas siya upang makita ang nasunog na kainan, at nakita niyang kaina-hinala ito, sa halip na e-dismiss ito bilang isang pagkakataon. Dinadala ni Stig ang lahat ng pera kay Queens, na nagulat na makita ang forty-three million dollars sa halip na three million dollars lang. Tinanong siya ni Stig tungkol kay Bobby, ngunit hindi siya pinansin ni Queens, at inutusan siya na ipadala ang pera sa isang base ng naval sa Corpus Christi. Tinanong ni Queens si Stig tungkol kay Bobby, na umamin na hindi niya siya pinatay, at pagkatapos ay hinanap nila siya. Samantala, sinubukan ni Bobby na sumakay, ngunit nagsimulang tanungin siya ng dalawang nagpakilalang opisyal ng seguridad sa hangganan. Inilabas niya ang kanyang baril at kinuha ang kanilang sasakyan. Bumalik kay Stig, nalaman niya na si Queens ay hindi maganda ang layunin, at nagsimulang salakayin ang mga Navy men. Nagagawa niyang makatakas, natatakot para sa kanyang sariling kaligtasan. Samantalang si Bobby ay nakahanap na ng doktor upang gamutin ang kanyang tama ng bala. Pagkatapos, nakita niya si Deb sa isang hotel, at hinarap siya dahil sa hindi niya pagpapakita sa misyon. Sinabi niya na ginawa niya ngunit umalis siya ng maaga, at pagkatapos ay umalis siya upang makipagkita sa kanyang kasintahan. Pagkatapos ay plano ni Bobby na hulihin si Stig, at pumunta sa kanyang lugar upang pasukin ito at maghanap ng impormasyon. Doon, gumamit ng sniper si Stig na nakatutok sa kanyang bahay, at sinubukang makipag-usap kay Bobby, nang dumating ang mga lalaking naval at inaatake sila. Pero nakatakas sina Bobby at Stig. Nakita namin muli si Earl, na nagtatanong sa doktor na gumamot sa sugat ni Bobby. Pumunta si Bobby sa bahay ni Jessup upang humingi ng tulong, ngunit hinihintay siya ni Earl doon, na sumalakay sa bahay ni Jessup. Inatake niya si Bobby at tinanong siya tungkol sa kanyang pera, ngunit walang sinasabi si Bobby. Kaya, binaril ni Earl si Jessup ng baril na may mga fingerprints ni Bobby. Si Bobby ngayon ay nasa malalim na gulo. Nagmamaneho si Bobby hanggang sa bahay ni Greco kinaumagahan, at tinutukan niya ito ng baril. Ngunit sa sandaling dumating si Stig, tinutukan din niya si Greco. Pinipilit niyang ipasok si Greco sa sarili niyang sasakyan, at nagawa niyang tumakbo palayo kay Bobby. Hinabol sila ni Bobby, at kalaunan ay nag-away sila sa gitna ng disyerto. Nagpasya silang dalawa na tumigil, at tinanong ni Bobby kung sino si Stig, kaya opisyal na silang dalawa na nagpakilala sa isa't isa.
Nagpasya na sila ngayon na magtulungan, at dalhin si Poppy sa garahe ni Deb upang tanungin siya. Tinanong nila siya tungkol sa pera, at ibinunyag niya na si Earl ay isang Black Ops operative na tauhan ni Greco, at ang pera na kanilang ninakaw ay ang pera ng C I A. Pinilit ng ahensya si Greco, at iba pang mga kartel, na magbayad ng pitong porsyento na interes, kapalit ng paggamit ng mga eroplano ng C I A upang magpuslit ng mga produkto sa hangganan. Ang garahe ay inatake ng hit squad ni Queens. Nakatakas sina Bobby, Stig, at Deb, gayon din si Poppy, na tumatawag sa kanyang mga tauhan. Nagsimulang maghinala si Bobby kay Deb, nagtataka kung paano nila nalaman ang tungkol sa bahay ni Deb, ngunit ang tatlo ay inatake at nakuha ni Poppy, at dinala sa kanyang sakahan sa Mexico. Si Stig at Bobby ay binugbog, hanggang sa ihayag ni Stig na ang pera ay nasa base ng naval. Si Greco ay binisita ni Earl, na nagsabi sa kanya na taasan ang kanyang parte at umalis. Nagpasya si Greco na itago ang lahat ng pera para sa kanyang sarili, at binigyan sina Stig at Greco ng gawain sa pagbawi ng pera, o kung hindi, papatayin niya si Deb. Si Stig at Bobby ay ipinadala sa Mexico, kung saan nagnakaw sila ng isang van upang makapasok sa base ng naval. Ikinwento ni Stig kay Bobby kung paano niya nakita si Queen sa isang hotel, at doon niya nalaman kung saan mapupunta ang pera. Nakita ni Bobby ang pangalan ng hotel, ito rin ang hotel kung saan nag-check-in sila ni Deb. Kung saan dito rin sinabi ni Deb na makikipagkita siya sa kanyang boyfriend. Si Stig at Bobby ay patuloy na pumipilit na pumasok sa base, at ibinaba ni Stig si Bobby sa opisina ni Queens, habang pinupuntahan niya ang punong opisyal, na si Admiral Taway. Inihayag niya ang lahat sa Admiral, na nagsabi kay Stig na walang ganoong misyon na itinalaga sa kanya ang Navy. Nalaman ni Stig na ito ang plano ni Queens sa lahat ng panahon, at humingi ng tulong sa Admiral. Tumanggi ang Admiral na tumulong, at pinoprotektahan si Stig ngunit ipinag-utos niya na arestuhin si Queens. Samantala, pumunta si Bobby upang harapin si Queens, at nalaman na siya ang kasintahan ni Deb. Binuksan ni Queens ang kanyang safe para ipakita na wala siyang pera, at naisip ni Bobby na dapat itago ang pera kay Deb. Sinubukan ng mga Navy na hulihin si Bobby, ngunit itinago niya ang kanyang sarili bilang isang naval officer sa pamamagitan ng pagnanakaw ng uniforme, at lumakad palabas pagkatapos gumawa ng isang pagsabog. Ang dalawampu't apat na oras ay tapos na, tinawagan ni Greco si Bobby tungkol sa pera, kahit na sinabi sa kanya ni Deb na hindi niya ito mahahanap. Sinusubukang protektahan siya ni Bobby sa pagsasabi na mayroon siya nito, ngunit nagpatuloy si Greco upang barilin siya. Si Bobby ay umuwi upang hanapin ang bangkay ni Deb doon, at napagtanto niya kung saan mahahanap ang pera. Pumunta siya sa motel na madalas nilang puntahan, at nahanap ang lahat ng pera sa ilalim ng kama. Samantala, pumunta si Stig sa bukid ni Greco upang maghihiganti, nang dumating si Queens. Siya at si Greco ay nagpasya na hatiin ang pera at patayin si Stig, ngunit si Earl ay sumali sa partido at hinihingi ang kanyang parte.
Bago ito maihayag na wala ang pera kay Stig, si Bobby ay dumating sakay ng kotse kasama ang lahat ng pera. Ibinigay niya ang susi kay Earl, ngunit pagkatapos ay pinasabog ang kotse, na nag-trigger ng shootout. Sa isang labanan, inihayag ni Earl na ang C I A ay may dalawampung lihim na bangko, at ang pagkawala ng forty-three million dollars ay isang maliit na kawalan. Sinenyasan niya si Stig gamit ang isang parirala mula sa isang naunang pag-uusap, binaril ni Stig si Earl, at binaril ni Bobby si Queens. Pinatay nina Bobby at Stig si Poppy, at tumakas ang dalawa, ngunit binaril muna ni Bobby si Stig sa binti, bilang kabayaran sa pagbaril sa kanya sa disyerto. Habang nagpaplanong ipagpatuloy ang pagtanggal sa mga lihim na bangko ng C I A, at isabotahe ang kanilang mga lihim na operasyon, ipinahayag ni Bobby kay Stig na hindi niya pinasabog ang lahat ng pera. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.